Kung naghahanap ka ng pinakamahusay na mga broker para sa forex trading, narito ka sa tamang lugar. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo ang isang pagpipilian ng mga pinagkakatiwalaan at kinokontrol na mga plataporma na nag-aalok ng mababang spread, mabilis na pagpapatupad at mga propesyonal na kasangkapan sa pangangalakal. Kung nais mong tuklasin ang mga ito ng sarili mo, makikita mo ang lahat ng mga link na nakalagay ng maginhawa sa paglalarawan. Magsimula na tayo. Acronym, ang X T B ay isa sa pinakamalaking at pinakakilalang mga broker sa Europa na itinatag noong two thousand two at nakalista sa Warsaw Stock Exchange. Ito ay kinokontrol ng mga pangunahing ahensya tulad ng F C A at C Y S E C na nagsisiguro ng isang transparent at ligtas na kapaligiran sa pangangalakal. Ang Xstation five platform ng X T B ay namumukod tangi dahil sa bilis at madaling gamitin na disenyo, perpekto para sa mga baguhan at mga advanced na trader. Nag-aalok ito ng mahigpit na spread na nagsisimula sa zero point one pips, napakabilis na pagpapatupad ng order, at access sa higit sa twenty thousand instrumento, kabilang ang forex, indices, stocks, E T Fs at commodities. Ang mga trader ay nakikinabang din sa isang masaganang seksyon ng edukasyon na may mga webinar, kurso at araw-araw na pagsusuri sa merkado. Magparehistro sa pamamagitan ng link sa paglalarawan upang simulan ang pangangalakal kasama ang X T B at maranasan ang mga propesyonal nitong kasangkapan at pananaw sa merkado. Acronym, ang eToro ay isa pang mahusay na pagpipilian na kilala sa buong mundo sa pagsasama ng forex trading at social investing. Itinatag noong two thousand seven at kinokontrol ng F C A at C Y S E C, pinapayagan ng eToro ang mga trader na ma-access ang malawak na hanay ng mga merkado, kabilang ang forex, stocks, E T Fs, commodities at cryptocurrencies, lahat sa isang platform. Ang interface ay madaling gamitin, available sa web at mobile, at sumusuporta sa copy trading, na nagbibigay daan sa iyo na automatikong gayahin ang mga estratehiya ng mga nangungunang trader. Para sa mga mahilig sa Forex, nag-aalok ang eToro ng real-time spreads, mabilis na pagpapatupad, at transparent na presyo ng walang nakatagong komisyon. Kasabay ng trading, magkakaroon ka rin ng access sa isang matibay na sentro ng edukasyon na may mga gabay, tutorial, at mga insight mula sa tunay na merkado. Gumawa ng iyong account sa pamamagitan ng link sa paglalarawan at tuklasin ang makapangyarihang mga tampok sa Forex trading ng eToro. Acronym, ang X M ay isang kilalang broker sa buong mundo na aktibo mula pa noong two thousand nine na kinokontrol ng C Y S E C at A S E C, na kilala sa pagiging maaasahan at kompetitibong kondisyon sa pangangalakal. Nagbibigay ang X M ng access sa mga plataporma ng M T four at M T five na may leverage hanggang one to one thousand, depende sa rehiyon, spreads na nagsisimula sa zero point zero pips at agarang pagpapatupad. Ito ay paborito sa mga mangangalakal na pinahahalagahan ang kakayahang umangkop at bilis. Bukod sa Forex, nag-aalok din ang X M ng panangalakal sa mga index, stocks, mahahalagang metal at mga pamilihan ng enerhiya. Ang broker ay nagsasagawa rin ng araw-araw na mga briefing sa merkado, mga webinar mula sa mga eksperto at malalim na mga tutorial na tumutulong sa mga mangangalakal na mapabuti ang kanilang kakayahan at manatiling updated sa mga global na trend. Magparehistro gamit ang link sa paglalarawan upang magbukas ng account sa X M at maranasan ang mga propesyonal na kondisyon sa forex trading. Sana nakatulong ang video na ito upang matuklasan mo ang mga nangungunang forex broker na pwedeng pag-tradean ng may kumpiyansa at seguridad. Kung ginawa nito, huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa channel para sa higit pang ganitong uri ng nilalaman. Salamat sa panonood!